Uh. Kamusta mga boss? Pinastart ko na itong sasakyan ko. Kasi alam nyo na, uh, winter na. Uwi na tayo mga boss. At uh, mamaya pagdating sa bahay mga boss, meron tayong babasahin mga comment sa atin. Dito na ako dumadaan sa papuntang industrial, malapit ito sa amin. Di na ako dumadaan dito sa mismong intersection sa highway kasi medyo maraming sasakyan. Okay na mga boss. Oh. <clears throat> School bus. Naalala ko nung nag-aaral ang anak ko ng ano, elementary hanggang grade twelve. Yan ang kanilang service. Aha, let's go mga boss.
Ba?
Ito pa yung bata eh.
Kasya na to. Ay, nako. Mga boss, pupunta tayo ngayon ng laundry. At doon natin lalaban ito mga boss. Itong isang malaking basket. At uh, may problema yung aming washing machine mga boss. So doon muna tayo magsasala ngayon. Pwede pa naman maglaba doon sa aming washing machine. Kaya lang eh, humihinto na siya bigla. Pag may nakasalang na siya, mga ilang oras na siyang nagla umiikot, bigla na lang hihinto. Eh maraming uh, labahin kami ngayon. Kaya dito na lang sa laundry natin ito lalaban mga boss. Sasalang ko lang naman to doon, tapos uh, iwan ko na. May tao naman doon na mag-a-assist, tapos balikan ko na lang mamaya. Malapit lang ito mga boss. Na-vlog ko na rin sa inyo to. Ilang beses na rin ako naka, nakapagpalaba dito. Dito na tayo mga boss. Let's go mga boss. Pasok na tayo doon.
Dito tayo magpapalaba. Pwede ko ito iwan, ano? May kababayan din tayo nagpa-part-time doon mga boss. Ah, twenty-three minutes. So, mga thirty minutes. Balikan ko mga boss. Wash lang naman yan eh. Ah, sa bahay ko na lang i-dryer. Itong laundry bat na to mga boss, matagal na itong binibenta. Siguro, ah, mahal. Baka kaya siguro hindi pa nabibenta. Uwi na tayo sa bahay at balikan na lang natin mamaya. Antok pa ako. <laughs> Kanina napaidlip na ako eh, nang dumating ako kanina.
Mamaya mga boss, balikan natin yun. Magbasa muna tayo ng uh, comment mga boss. Ang sabi niya dito mga boss, ang kapatid ko, masakit din kamay, hindi makapagtrabaho. Umabot at umabot sa tinurukan na ng steroid, naging okay naman. Pero panandalian lang at hindi maganda ang steroid sa katawan. May nagturo sa kanya, ibabad ang kamay, mas mainit-init sa maligamgam na may asin, gabi-gabi. Yun, sa awa ng Diyos, hanggang ngayon, okay na. Try mo. Yun ang sabi niya dito mga boss. Tara mga boss, punta na tayo sa laundromat. Kunin na natin yung uh, ating pinalabhan. Dami kong tikluping damit ngayon mga boss. Andito na sa dryer. Tapos meron pa ako doon na titiklupin. Ito, tapos na <clears throat> i-washing. Ilipat ko na dito sa dryer. Mag-aalas sais na ng hapon. <coughs> Doon sa nag-comment sa atin, <coughs> alam ko na doon gagaling to kasi yung uh, kanyang kapatid, eh, yun ang ginawa. Sisimulan ko mamayang gabi mga boss. Pagka ganitong papasok ng winter, ang dami nagkakasakit. Kakasakit ng ubo. Sunod, naging trangkaso na. Hinahanap ko yung basket. Eh, naalala ko nga pala, iniwan ko yung basket doon. Sa Pilipinas, maganda rin business yan, no, mga boss. Yung laundry. Kaya lang, ang dami ng may negosyong ganyan eh. At uh, depende rin sa location mo. Ito na tayo. Ito nyo, may nakalagay na for sale, di ba?
And he, he just did this one. Yeah, yeah.
Uwi na tayo mga boss. Bigla pang umambon. Ano tayo sa bahay mga boss? Buti na lang.